Krystal ng P B B Collab two point oh at ang tunay na dahilan bakit siya nadamay sa nominasyon. Disclaimer. Ang video na ito ay pawang analysis at opinion lamang batay sa takbo ng episodes at sentimyento ng viewers, walang intensyon na magdulot ng personal na atake sa sino mang housemate. Isang malalim at diretsong analysis tungkol kay Krystal ng P B B Collab two point oh, kung bakit siya naging bahagi ng nominated group, ano ang tingin ng viewers sa kanya, at ano ang kailangang baguhin para mas makita siya bilang standout housemate. Sa pagpasok ng P B B Collab two point oh, maraming housemates ang mabilis na nagmarka sa mga manunood. May mga umangay dahil sa leadership, may mga napansin dahil sa issues, at may mga umangat dahil sa charisma. Pero sa loob ng bahay ni Kuya, may isang presence na tahimik, mabait, soft-spoken, at halos hindi sumasali sa kahit anong gulo. Ito si Krystal, at ngayong nominated ang group niya, maraming nagtatanong kung bakit pati siya nadamay, kung mabait naman siya at wala namang ginawang mali. Kaya ngayon, babaklasin natin ang totoong perception ng publiko sa kanya, at kung bakit siya naging collateral damage ng grupo niyang tinatawag ngayon na trio. Unang punto, malinis ang public image ni Krystal, walang scandal, walang issue, walang disrespect, at walang major conflict na galing sa kanya. Sa lahat ng mariing binabatikos ng viewers, si Krystal ang may pinaka-neutral to positive na feedback. Maraming nagsasabi na sweet siya, polite, at maganda ang upbringing, pero sa loob ng bahay ni Kuya, hindi sapat ang pagiging mabait. Sa P B B, ang narrative ang nagdidikta kung sino ang angat, sino ang makakakuha ng public support, at sino ang matatakpan ng mas malalakas na personalidad. Dito nagiging malinaw ang problema. Ang viewers, paulit-ulit ang obserbasyon, kulang si Krystal sa participation, hindi siya tamad, pero hindi rin siya proactive. Kapag may chores, hindi siya masyadong visible, kapag may group task, hindi siya nauunang mag-volunteer, mas madalas siyang nasa likod ng ingay ng grupo, tahimik, at sumusunod sa natural flow ng bahay. Hindi ito masama, pero hindi rin ito nakakatulong para makita ng viewers kung ano talaga ang strength niya. Ang pangalawang malaking factor, nabuo ang perception na lumiliit ang mundo ni Krystal dahil palagi siyang nasa iisang circle. Ang trio nila ang may pinakamaraming nababagabag na viewers, at kahit siya ang pinaka-least problematic, nadadala siya ng impression ng grupo. Ang closeness nila nina Carmel at Elisa ay nagmumukhang comfort bubble, at para sa audience, ang comfort bubble sa loob ng P B B ay nagiging sign ng dalawang bagay, unproductiveness at detachment. Ibig sabihin, kahit wala siyang kasalanan, nagmumukhang hindi siya nakikihalubilo sa iba, hindi siya nagiging independent housemate, at dahil dito, hindi rin siya nagkakaroon ng solid individual narrative. Kapag nakikita ng viewers ang trio, mas malakas ang personalities nina Elisa at Carmel, kaya sila ang nagiging mukha ng group issues, pero dahil ang viewers ay nagno-nominate base sa buong team, hindi maiwasan na madamay si Krystal sa image na hindi naman niya ginawa.
Third point, ang emotional softness ni Krystal, isa siya sa pinakamahiyain sa discussions, lalo na kapag may confrontation, hindi siya masalita, at madalas ay nakikinig na lang, hindi ito masama, pero sa reality show na nakadepende sa storytelling, ang pagiging tahimik ay nagiging disadvantage sa mata ng viewers. Gusto nila yung marunong tumindig, marunong magpaliwanag, at marunong maging accountable, pero dahil hindi ganun ang style ni Krystal, nagmumukha siyang follower, hindi leader. Pero ito ang interesting, hindi negative ang tingin ng viewers sa kanya. In fact, maraming nanghihinayang sa kanya, sinasabi nila na mabait siya, may potential siya, at kaya niyang maging dark horse kung gugustuhin niya. Ang problema lang, hindi niya pa pinapakita, at kung hindi siya gagalaw, hindi siya angat. Ngayon, bakit siya considered safe? Simple lang, hindi siya target, wala siyang heavy negative sentiment, at sa limang nominated, siya ang nasa gitna. Mas gusto ng viewers na masave si Heath, mas gusto nilang ma-question sina Elisa at Carmel, at mas malamlam ang suporta kay Marco. Si Krystal ang tinatawag na neutral nominee, hindi siya sobrang loved, hindi rin siya binabash, nasa kalagitnaan siya ng public favorability curve. Ang challenge ngayon kay Krystal ay malinaw, kailangan niyang kumalas sa trio dynamic para makita ng viewers kung sino siya bilang individual. Kailangan niyang magpakita ng initiative sa tasks, sa chores, sa interactions, kailangan niyang mas maging visible emotionally at socially, kailangan niyang magsalita, magbukas, at magpahayag ng sarili niyang perspective, dahil kung magpapatuloy siya sa pagiging sobrang tahimik, matatabunan siya ng mas malalakas na storylines, at magiging background character na lang siya sa sariling season niya. Pero ang maganda kay Krystal, marami siyang pwedeng i-build na growth arc, kaya niyang maging underdog, kaya niyang maging silent girl turned strong competitor, kaya niyang magulat ang viewers kapag may ipinakita siyang tapang at independence, kasi sa personality niya, halata ang potential, kailangan lang bigyan ng pagkakataon. Sa huli, hindi pa huli para kay Krystal, kung gugustuhin niya, pwede pa siyang magising, mag-step up, at gumawa ng sariling narrative na hiwalay sa grupo. Dahil sa P B B, minsan ang tahimik na housemate, kapag natuto ng bumuka ng boses at maglabas ng totoong kulay, sila ang nagiging most unforgettable. Si Krystal ay hindi issue maker, pero pwede siyang maging surprise contender kung gugustuhin niya, at ngayong nominated sila, ito ang pinakamagandang oras para ipakita niya na hindi siya follower lang, hindi siya nadamay lang, at hindi siya dapat tawaging background ng trio. Sa susunod na mga araw, makikita ng viewers kung paano niya haharapin ang pressure, at minsan, yung mga pinakatahimik, sila yung may pinakamalakas na evolution kapag tinamaan ng spotlight. Hanggang sa puntong iyon, ang tanong ngayon ay simple, si Krystal ba ay mananatiling shadow ng grupo? O siya ang magiging unexpected standout ng P B B Collab two point oh?